Hindi naman ata mahina yung volume noong Zoom press conference. Sinabi ko, kung mamatay ako. Ibig sabihin, in the first place, meron ng threat sa akin. But they simply do not care that I am also concerned about my security because I hear things. It's the same as itapon ang bangkay sa West Philippine Sea, which was talking about doing it is not actionable.
Iba talaga mag-isip yung mga tao na to. Nag-o-overthink. Bakit kaya? <laughs> Bakit naman kaya sila nag-o-overthink? Ano bang pinagtitira nila? <laughs> Personally, kahit walang instruction na yan, walang pronouncement ang VP Sara na ganun ang gagawin pagka may mangyari sa kanya, may masamang mangyari sa kanya, automatic yun. Automatic talaga yun. No? Pag may masamang mangyari kay VP Sara, matik na yun. Yun talaga ang gagawin ng sambayanang Pilipino. No? Walang ligtas. Walang may maliligtas sa tatlong binanggit. Automatic yun. Kahit walang pronouncement si VP Sara. At ang linaw-linaw naman, kunyari, may instruction, may binigyan ng instruction. Ang linaw-linaw naman ng instruction, no? Na pag may mangyari sa kanya, alam nang gagawin. So, dapat, ano magagawin natin? Baka may mangyari. Kunyari, ikaw yung nabanggit. Ano bang gagawin natin para hindi mangyari yun? Tayo ang mapagkamalan na gumawa ng masama against sa VP. So, higpitan yung security, no? Dagdagan yung security ng VP o ano mang kailangan gawin para masigurado na walang mangyari sa VP. Dahil kayo masisisi, di ba? Oh, bakit kayo nag-overthink? Ano ba? Ang linaw-linaw eh. Alam ng sambayanang Pilipino, kahit wala yung sinabi ni VP Sara, alam ng sambayanang Pilipino, ano ang gagawin kung may mangyari man masama kay VP Sara. Sa panahon to kasi, binabaliwala nila, hindi nila pinapakinggan ang boses ng mga Pilipino. Alam nila lahat ng ginagawa nila tama. Patuloy nilang sinisira yung pangalan ni VP.
Alam naman kasi ng Pilipino kung ano talaga ang dahilan. Ang linaw-linaw din ng instruction. Ako, kunyari, kung ako, sa akin binigay yung instruction na yun, matik yun. Matik yun. Nakikilos ako pagka may mangyari, no? Mahirap man yan gawin, pero magagawa din. Hindi rin lang natin alam. No? Hindi rin na natin alam. Diba? Yung mga nandiyan sa paligid ng mga taong binanggit, eh, sila na mismo ang titira. Kasi alam nila mismo na hindi talaga maganda yung ginagawa. Hindi talaga maganda yung ginagawa ng mga taong ito sa ngayon. Pero ako, bilang ordinaryong Pilipino din, masaya din ako. No? Masaya ako na patuloy nilang ginigipit si VP Sara, patuloy nilang sinisira yung pangalan, ginagalit nila si VP, para pag dating ng panahon, no? Pagdating ng 2028, eh, hindi na mahihirapan yung mga Pilipino i-kumbinsi si VP Sara na tumakbong presidente.